Gusto mo bang makipaglaro sa kanila, Apo?
Gusto ko na pong umuwi kay Mami. Iyak na po kasi siya ng iyak eh. Naaawa na po ako sa kanya.
Natutuwa ako at mahal mo ang mami mo. At mahal na mahal ka rin niya.
Mahal na mahal din po kita. Nalungkot nga po ako na wala kayo eh. Pero masaya na po ako ngayon dahil happy ka po.
Clear!
Alam kong nasa langit ka ngayon, Daddy. Ikaw ang nandyan. Malapit ka sa Diyos. Makiusap ka sana sa Kanya, Daddy. Parang awa na niya, kamo. Iligtas niya ang anak ko.
Hayaan mo, Apo. Isang araw, magkakasama ulit tayo. Pero hindi pa ito yung panahon niya. Sige na.
Diyos ko, patawarin mo po ako sa anumang pagkukulang ko sa anak ko. Huwag niyo naman siyang kunin pagkatapos niyo siyang ibigay sa akin. Napakabata pa po niya. Nakikiusap po ako. Nagmamakaawa.
May heartbeat! May heartbeat! Ma'am, may heartbeat, ma'am. May heartbeat, ma'am. We almost lost him. Almost 15 minutes na siyang walang heartbeat, pero ngayon ko lang naranasan yung ganito. It's a miracle na na-revive pa siya.
Ito mo nga sa akin, Justin, nung nagkasakit ka, nandoon ka na sa bed, sa hospital, alam mo ba yung nangyayari sa'yo?
Opo.
Nakita mo yung mga bata, marami. Hindi mo ba nagustuhan na sumali doon, makipaglaro sa kanila?
Gusto ko din po kasi kaso yung mami ko po eh.
Ay, ang mami mo, bakit?
Mahal ko po kasi.
Mahal mo mami mo.
Hindi ko po siya pwede iwan.
O ayaw mo siyang iwan. O tas ano nangyari?
Doon na po, bumaba na po kami.
After that incident, no, na muntik-muntik nang mawala ang pinakamamahal nyo, nag-iisa natatanging anak, how did that change yung relationship ninyo?
Lalo pong naging strengthen yung relationship namin from yung family na dapat talagang halagahan dahil hindi po namin alam kung ang mangyayari mamaya o bukas yun.
Yes. Yes.
Lahat lagi po pong iniisip, napakahalaga po ng panahon. Yun po hindi natin maibabalik.
Ako'y natutuwa na kayo nasa tamang daan. No, walang iba kung hindi pagtibayin ng pamilya, magmahalan ang bawat miyembro ng pamilya. No? Kung sasaan ba sa dulo, kayo-kayo rin ang maiiwan para sa isa't isa. Thank you very much, ha?